Sa paanan ng luntiang bundok ng Barangay San Isidro, may isang munting bahay na gawa sa kahoy at pawid. Dito namumuhay ang pamilyang sina Mang Lando, Aling Ami at ang kanilang 9 na taong gulang na anak na si Lisa. Sa kabila ng kakulangan sa materyal na bagay, masagana ang kanilang puso sa pagmamahalan at pag-asa. Si Mang Lando ay isang tahimik ngunit masipag na ama. Araw-araw, kahit umuulan o tirik ang araw, bitbit niya ang kanyang araro at pala habang tinatahak ang makipot at maputik na daan papunta sa kanyang taniman. Hindi niya iniinda ang init, pagod o layo ng nilalakad, sapagkat sa bawat pagtanim niya ng palay at gulay, ang nasa isip niya ay ang kinabukasan ng kanyang anak. Sa loob naman ng bahay, si Aling Ami ay abala sa gawaing bahay. Minsan ay makikita siyang naglalaba sa may poso habang pinapanood ang paliligo ng kanilang mga alagang manok. Mahilig din siyang magtanim ng mga halamang gamot at gulay sa likod ng bahay. Tumatanggap siya ng patahi mula sa kapitbahay, mga sirang uniporme, kurtina at minsan ay barong. Kahit pa kulang sa gamit, magaan sa kanyang loob ang makatulong sa asawa at makadagdag sa pambili ng bigas. Si Lisa, bagamat bata pa, ay may pangarap na malaki. Hindi siya katulad ng ibang bata na mahilig sa laruan. Sa halip, mas pinipili niyang magbasa ng lumang aklat na bigay ng guro at sumama kay Mang Lando sa bukid upang matuto sa kalikasan. Sa kanyang murang puso, alam niyang ang edukasyon ang magiging daan upang maiahon ang pamilya mula sa kahirapan. Kaya tuwing gabi, kahit ang tanging liwanag ng gasera lamang ang gamit, nagsusumikap siyang mag-aral. Isang gabi, habang kumakain sila ng pritong talong at ginisang gulay, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Napayakap si Lisa sa kanyang ina. "Nanay, baka po tangayin ng bagyo ang mga pananim ni tatay," wika niya. Tahimik si Aling Ami kahit siya ay may pangamba. Pinilit niyang ngumiti. "Kaya natin yan, anak, basta't magkasama tayo," sabi niya. Kinabukasan, bumungad ang maputik at sirang bukid. Luha ang pumatak sa mata ni Mang Lando. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Muling binungkal ang lupa, muling nagtanim. Hindi rin tumigil si Aling Ami sa pananahi. Si Lisa ay lalo pang naging masipag sa pag-aaral. Napansin ito ng kanilang guro kaya't binigyan siya ng dagdag na libro at papel. Lumipas ang mga buwan, unti-unting gumanda ang takbo ng kanilang buhay. Muling tumubo ang mga palay at gulay. Nakapagbenta si Lando sa palengke. Nakabili sila ng kaunting bigas at bagong notebook ni Lisa. Isang gabi, habang pinagmamasdan nila ang papawirin, masayang sinabi ni Mang Lando, Hindi tayo mayaman sa salapi, pero mayaman tayo sa pagmamahalan, pagtutulungan at pananalig. Ngumiti si Lisa. Sa puso niya, buo ang paniniwala. Darating ang araw na siya naman ang tutulong sa kanyang mga magulang bilang guro na magbibigay ng pag-asa sa iba.